Hmm. Ito twenty pesos. Ito twenty-nine. Ay! Sorry. Oh. twelve pesos. Dalawa na siya. Bibili na ako. Hindi pa ba ito masyadong natutuyuan sa hindi pa naman tuyo sa loob 'to?
Po? Hindi pa naman.
Kasi minsan may na-stuck na ano, eh, 'no, natutuyo.
Opo.
Ito magkano 'to?
sixty po.
sixty. Okey. Yayain ko silang bumaba. Eto ten pesos. Grabe ang mura. Ay, gusto ko na 'to. Magkano 'to?
ninety po.
ninety. Pero may mas mura pa dito?
Yan na po siya, naka seventy percent na po niya.
Eto na, seventy percent. Dating three hundred fourteen, ninety pesos lang. Naka teka, pababain ko lang.
Ito naman, twenty-nine pesos, silicone toothbrush. So, bili na tayo. Ay, ten pesos lang pala.
Yung without cover yan, ma'am.
Oo, oo. Ito na lang, mag, para mag-ano ako.
With cover.
With cover yung isa.
Ah, without.
Ito, itong gusto ko. <laughs> Peter.
Dito. Tatlong design po yun.
Ano pa po yung isa? Magkano naman dito?
thirty-one.
thirty-one. Sige, kunin na natin. Mga bote naman to. Ito sir, magkano?
three eighty. Auto eighty na lang siya, ma'am.
two eighty na lang. Pang newborn yan, no?
Yes po. Dating one thousand one fifty, ma'am.
Oo. Da-, dating one thousand.
Opo.
Grabe mahal, ang mura. P-, pwede silang bumaba siguro. Ayaw mo? Hindi na sila pababa? Ito, one hundred ten.
one ten.
Training. Ito may pang lalaki.
Opo, ma'am. Mayroon tayong bagong ano, ma'am.
Sky blue lang ba? May green?
May new design tayo, ma'am.
Ah, may new design.
one forty-eight.
Oh, bumili akong tatlo. <laughs> Tatlo na yung kinuha ko.
Yung new design natin ito, ma'am, one forty-eight. Yan po yung new design.
Ito yung old design.
Old design po.
Tara, tingnan natin.
Dati po siya parang.
Ha?
Yung pump.
Oo. May electric pump kayo?
Sa mga breast. Ayan po, ma'am. Dati siyang three one, ma'am. Ngayon ano na lang siya, eight hundred fifty na lang.
Dating three one. Eight. Maganda ba to, kuya? Kung,
Yes po, ma'am.
Mura.
kung kayo talaga ay fan?
Ah,
Oo, try nga natin.
Quality talaga siya, ma'am.
Patingin nga natin, kuya. Ay, napakabait nila dito. Wow!
dati siyang three, three, one ako.
Chargeable.
Charger. Sige, bibili na ako. Sige, isa, kuya.
Ay, pilihan mo siya maganda maganda. May free na siyang ano din ito. May free to siya na ano, ma'am.
Ay, one take one pala.
Ay, storage bag. Storage bag. May free na ng storage.
Ah, ano naman to? Ganun din.
Breast pump.
Iba, ibang unit din.
Iba po yan, ma'am. five hundred.
five hundred. Ito na lang siguro.
Mas maganda ito, ma'am.
Mahal, hawakan mo.
Oh.
Mura, di ba?
Ang daming ano dito.
Oo. Tsaka bibilihan ko na si baby ng ano.
Ito na, ma'am. one one.
Thank you po.
Sige, ma'am. Kuha naman ka isang tray.
Okay.
Ito pa yung new, new design.
New design. Magkano to, kuya? Ano pinagkaiba nila?
one forty-eight.
Design lang, pero yung purpose ganun pa rin, no?
Opo, design lang.
Bilan na natin siya. Kasi pag mag-training cup nila, niya, pag mat oo, pag matututo na siyang mag-ano.
Ano ba yan? one forty-eight, bili mo na.
Dati siyang four hundred.
Di ba? Dating four hundred plus. Ito pang matanda na siya.
Gift set.
Meron yung pang ano, yung ibang malalaki pa.
Ganito lang po, ma'am.
Ano, cotton buds eh.
Oo, bibili tayo niyan.
Ito po yung free niya, ma'am.
Ah, that's okay.
Milk bag.
Ay, thank you.
Free po ito.
Thank you po.
Ganito lang po yung
Ano to, kuya?
O kaya yung newborn po, ganito lang naman.
Meron na ako kasi kung pang newborn. Pero bukod sa yung pang mga one year old, meron ganun?
Ah, one year old po.
Oo, pang mag one year old na siya.
Mga ganito lang po.
Ah, ganito na. Pwede ba to?
Pwede.
Mahal, bilan ko na siya ng medyo malaki.
Pwede.
Magkano ba to?
thirty-seven.
thirty-nine. Dalawa lang siguro. White and
Para ako gusto nila. Kita ka rin. Ito, ano pump talaga ang ano.
Ito pang one year old na rin po yun. Malalaking pump.
pang one year old din to.
Malalaking bunga.
Magkano to, kuya?
seventy.
seventy isa?
seventy-two.
seventy-two? Ano, isa lang.
Mura, mura na. Pwede nang kumuha yung mga ano dito, level two.
Pwede nga ako magbenta eh.
Ba't ganun naman?
Oo. Hindi kasi nag-nurture na yung brand nila.
Ah, wala na.
Oo. Kuha na tayo isa.
Perlins.
Oo.
Vlogger ka.
Thank you. Tapos cotton buds, mahal.
Ito ma'am, pang baby bag mo ma'am. twelve pieces lang ito.
Ay, nakakuha na ako. Meron na. Ang dami natin ganun.
Ah.
Eto, magkano to?
eighteen po ang isang piraso, ma'am.
eighteen isang...
Piraso.
Ilan yan? Sampu?
Hindi, pang adult na to eh. Kumuha na tayo.
O, pang adult po yan.
<laughs> Dapat may card kayo pala, kuya.
Isa lang. Plastic lang kami, ma'am.
Oo nga. Eto, kukunin ko yan.
Sige po, ma'am. Ay, sorry.
Ano to?
Meron.
Kuya, para saan to?
Panlinis yan.
Yung sa nipple, ma'am, kung gusto mong palakihan ng butas, gano'n.
Panlinis ng ano yan.
Panglinis ng mga gilid-gilid ng ano.
Ah, magkano to?
Sige po, kuha lang tayo sa panibago pa.
Magkano to, kuya?
Ah, magkano ba yan?
Magagamit ba?
thirty-six lang siya, ma'am.
thirty-six. Ha? Meron na. Teka, bibili ako nito.
Pacifier.
Ito, seventy-two pesos. Pero may mas mura, forty-two lang.
Pero may pacifier ka na, no?
Oo, kuha ka pa rin ng isa. Kuha ka isa. Kasi maluluma at maluluma rin.
three hundred twenty-eight.
twenty-nine lang ito.
twenty-nine po yan, pacifier.
twenty-nine. Ay, may mas murang training cup, oh.
Pero wag na lang kayo kumuha ng isa kasi pag maabot kayo ng five hundred, may free kayo ng isang pacifier.
Ah, may free na kami. Okay, thank you.
Okay, para makamura po, three thousand.
Makaka- Naisip ko kung kailangan ko to eh.
Yung sa mga gilid ng baby ron, ma'am, yung mga maliit na brush, pwede mo siya doon sa gilid.
Hmm, sige, sige.
Yan, umiikot po yan siya, ma'am.
Eto, dal-, isa na lang siguro. Buti open kayo.
Opo, ma'am. Monday to Saturday lang po kami, ma'am. Bukas lang po, wala.
Okay na Yeah, kukuha ko ng wipes.
Sunday.
Mag-stock na tayo kasi ang mura lang eh. twenty pesos, dalawa na.
Ano yan?
twenty pesos, dalawa na, kuya.
Yes po, ma'am.
I'm so <laughs> amazed. Mag- Mag-order na tayo. Yung medyo
Asa po, ma'am?
Expiration ba ito? Wala naman ano.
wala naman kasi water. Basta yung hindi naman daw nadaray eh, sabi.
Ay, ito, expiration na.
Meron? Kailan?
Jun pa po.
January, March, April, May, June.
June pa naman.
June pa naman. Mga tao.
Tsaka mas okay siya kasi hindi mabigat ba?
Hmm.
Ay, may blue pa. Tingnan natin.
Yan, ma'am. Ito, ma'am, oh, sixty na lang.
sixty.
Dalawang eighties, ma'am. Isang thirty.
Oo nga. Eh, dito na lang muna kasi magaan.
Yan, twenty din.
Kasi karaniwang wipes ko, puro mabibigat pag mag-travel eh.
Ah, yan na lang, ma'am.
Ito na lang maliit.
Ito, ma'am, baka gusto niyo, twenty-six na lang. May free ka na ten.
twenty-six. Oh, sige. Thank you. Ano pa?
Wala.
Ang dami na yata ng... Teka, titignan natin. Baka naman na-, na-amaze lang ako masyado.
Okay na yan. Okay na yan.
Ano tong comfort feeder? Ah, pang newborn?
Anti-colic po yan siya, ma'am. Maganda yung bote nito, ma'am. Ganito po siya, ma'am.
Ay, meron.
Magkano to?
Ah,
Meron naman na tayong ganyan.
Oo.
thirty-nine po.
thirty-nine. Pero, yung sa... Kuya, meron ako nakuha doon yung medyo malaking bote. Yung kulay, kulay blue ba yun?
Wide neck. Wide neck.
May bo-, may chupon ka?
Ito po, ma'am. Isang sizes lang tayo sa, ano, ma'am, sa nipple.
Ah, eto yung sa nipple niya.
Pero yung butas niya kakaiba po.
Anti-colic na rin ba yun? O hindi?
Ay, hindi po. Wide neck lang po.
Ah, hindi.
Ito po yung anti-colic natin.
Mayroon kang anti-colic na mas malaki? Pang one year old?
Mayroon po tayo. Ay, wala pong anong, ano, ma'am. Pag ito kasi bibilin mo, ma'am, yung ang wide neck ang bibili mo na nipple.
Ano?
Pero yung wide neck, ito po yung wide neck.
Hmm, okay. Sige, bili na lang din ako isa.
Anong size ba, ma'am? May medium, large, small, at saka X cut.
Wala. Yung nakuha ko doon, hindi ko alam eh. Ano bang...
Anong, ilang taon na ba yung baby?
Actually, newborn pa lang siya, pero mag-hoard na.
Ah, newborn. Small lang siya, ma'am.
Hindi, I mean, meron akong yung pang one year old niya, ibibili ko na siya.
Ah, medium. Ito, ma'am, medium.
<laughs> Medium. Okay. Mahal, iti-check muna natin bago mag-check out, ah. Mahal, bibili na ako nito. Kutsara niya, kapag nag six months siya, pwede na siyang kumain.
Yung food feeder, ma'am.
Ayan, food feeder. May ibang kulay?
Kaso lang wala na kaming blue. Puro na yata pink.
Ano ito,
Yung lalagyan mo ng fruit sa loob, tapos
Ah, oo, nga
Oh, para sipsipin na lang ni baby.
kakagat-kagatin niya.
pala. Ito, pwede ito.
Bili tayo.
Kaso lang, ma'am, puro na pink. Wala na kaming blue.
Okay lang.
Meron ka lang, pink.
Eto, twenty-six pesos.
Opo. May tatluhan naman tayo, ma'am.
Okay na ba isa?
Kaso nga lang, medyo matigas po yung ano niya.
Ah, ito na lang, no?
Eh, kasi ano yan eh.
Mm-mm. Teka, i-check ko muna bago tayo mag-check out.
Sige, nando, doon na lang po sa ma'am. Sa may ano, ito.
Dalawa na.
Okay na.
May puti kay, may all white kayong ganito?
Sterilizer, ma'am. Sa newborn lang po mayroon tayong white niyan, ma'am.
Ah, pero thirty-nine.
Grabe, one hundred five.
Ito na lang, para pang lalaki kulay.
Panglalaki.
thirty-nine lang.
Mura ba?
Pang newborn.
Sterilizer, ma'am. Mura na lang yun sa amin, ma'am.
Oo, nakabili na kasi ako.
Ah, Farlin pala. Parang Pinoy pala ito.
Oo.
Ito nga, may forty-six lang oh. Ano ba kinuha natin? Yung gano'n ano?
Sipping cup.
Hmm.
Lagay ng D D. Ah, o tubig.
Mm-mm. Kailangan niya to pag mag matuto na siyang uminom. Ano sa tingin mo?
Malambot naman yung nipple niya naman.
Paano ba to?
Ayan.
Ay, oo nga.
Ay, malambot na.
Kasi ang kinuha natin, ito yung laman nito, kuya. Yung nasa box.
Ganito siya ma'am, pero ibang design siya ma'am. May straw kasi yun eh. May straw. Tapos pwede mo siya din palit-palitan ng takip.
Ah. Sige, tignan ko muna. Tapos hawakan ko lang. Anong pinagkaiba niyan dito, kuya?
Ito kasi ma'am, ano to, P P na ano, brush.
Ha?
P P.
Parang pipi.
May ano na rin siya, yung brush na maliit dito sa loob.
Ah, pang nipple.
I-coating niya. Oh.
Okay. Sige, sige. Okay naman na tayo. So, bukod dito, wala na? Wala na yung kay ma'am?
Wala, ba-, baka sa April ma'am, magsisell kami ng mga consumer like ano, alcohol, albato, sino.
Yun yung hinahanap ko, yung Zim. Ah, sa April pa kayo?
Sa April pa siguro yun.
So, so far, puro, puro sa Farlin, tas hanggang Tuesday, Monday to Saturday.
Parley na po. Saturday.
Okay. Ito kaya, kailangan ba natin to? Patu patuyuan ng...
Patuyuan ng D D. Pagkatapos maghugas, pwede siya itataob dyan.
Kuhanin na na rin natin.
thirty-three. thirty-three lang naman siya.
Sabagay. Ipangre-regalo pag hindi kailangan.
Mm.
Ito, kukuha pa ako nito. Kuha na ako nito pa.
Sulit na sulit.
Oo, mahal. Ang mura talaga. Kukuha pa ako nito.
<laughs> twenty pesos.
<laughs> twenty pesos ta. Kahit tayo, pwede natin gamitin eh.
Oo nga.
Wait lang po ah.
Ayun.
Teka lang, mahal.
Ito yung isang lalaki.
Grabe, ang mura. Kuya, magkano to?
fourteen po ang isa.
fourteen ang isa. Konti lang. Tatlo lang siguro. Kumuha na, nagdagdag ako, fourteen lang naman eh.
Oo, okay na.
fourteen pesos.
Oo.
Ang mura. Ang mura dito, guys.
Petroleum jelly ma'am, baka kailangan niyo. twelve pieces lang po yan.
May, pero meron pa ako eh.
Mas mabango po ma'am.
May amoy. Ano to? Ah, pang ano?
Yan yung pang three days namin ma'am, yung ganito.
Pang freebies.
Sobra naman kayo naman ka, one five kayo, tatlong set po yun.
Okay.
Okay nga.
Teka mahal, titingnan muna natin. Baka masyadong na, naparami lang tayo.
Nga. Oo.
Eto, free na to ha.
Ano to?
Free na to sa... Ah, sige, iganyan mo muna para kita natin kasi baka masyadong marami.
Ito ba? Masyado bang... Ito.
Ay, eto yung hindi anti-colic.
Ito yung wide neck, uh, wide neck po ma'am. Yung kinuha natin, yung nipple na yan ma'am.
Wide neck lang siya. Oo, isa lang ang kukunin ko garod na to. Kasi anti-colic, anti-colic.
Dalawa bang ganito mo?
Oo. Just in case ma, uh, ano na siya. Tanungin ko muna kung anti-colic to kasi kailangan anti, yung pang, pero pang newborn lang siya.
Meron naman tayo doon anti-colic eh.
Parang balak ko ibili na si baby ng pang adult, ah, medyo.
Ah, okay. Parang hindi man to anti-colic.
Pag hindi anti-colic, hindi natin kukunin.
Hindi to anti-colic.
Hindi. Ay.
Sabi na. Kamura eh.
Kamura nga.
Pakarami yan.
So, ang yung, eto mahal.
Ito one hundred forty-nine pesos.
Oo, pero magkano lang to?
<laughs> thirty plus to.
Tatlo kinuha ko. Sa tingin mo, dalawa lang?
Dami naman.
Dalawa lang?
Mm.
Oh, sige.
Ito, pang toothbrush.
Kailangan ano natin ito sa ano, doon sa sterilizer natin.
Ah, i-sterilizer natin. Teka, ito yung mga pag-iisipan ko kung kukunin ko. Tapos kumuha ko ng extra niya.
Sige lang.
<laughs> Ayan, sampung piso lang.
Sige lang.
Dapat nga isa pa eh, kasi every month magpapalit yan eh, di ba?
Ano ba yan? Okay na ito.
Panglinis ng ipin.
Ang linis ng ngipin to.
Oo, ng gilagid.
Eh, wala pa naman siyang ngipin.
Ayan, yung, hindi, siyempre, hindi naman na tayo babalik dito.
Hmm.
Ito yung ano.
Kuha ka na.
Kuha ka pa.
Asan ba yan? Okay.
Kahit mga dalawa o tatlo. Sampu lang naman, andun lang.
Saan ba nakalagay yan?
Tanong mo kung saan nakakulay.
Opo. Unscented.
Yellow o yellow ang unscented niya?
Yellow, yung unscented. Scented po yung blue.
Mm, okay. Thank you. Kukuha pa ako. Hmm. Ito, scented. Kuha pa ako kasi kaila, ito talaga yung laging ginagamit eh.
Ah, yan ang, yan ang laging ginagamit.
Magkano to? twenty-nine?
twenty-nine lang.
Unscented pa. Tubig lang.
Meron.
Ito pa mahal oh.
Ah.
Okay. Bayad na tayo. Ang mura dito, guys. Tapos ito, may mga pa-freebies sila. Hmm. Grabe, ang mura lang. Sa mga chupon. Ito naman, ano ba to? Regular unscented. Kuha tayo isa. twelve pesos lang eh. Dating, dating forty-one pesos. Kailan ba ang expiration nito? twenty twenty-five pa. So, pwede pa. Ito, twenty twenty-six. Yan. So, ang bilis lang namin. Pagpasok nyo dito, ayan. Pasok nyo sa pinto, ito na, ito na agad. So, petroleum jelly is twelve. Tapos yung mga anti-colic silicone, thirty-one pesos lang, oh. Small, two pieces na. Ganon din sa, sa large. And then, yung mga wipes nila na, itong, eh, itong blue is scented. So, thirteen pesos lang. six, may six pesos pa. May twenty pesos na. Itong twenty pesos, ito yung thirty sheets. So, tapos yung mga Farlin na, na bote pang newborn, one hundred fifteen and one hundred ten. Meron silang anti-colic, meron ding hindi anti-colic. Tapos, ayan. Tapos, meron na ring yung sterilizer is five hundred pesos lang. Tapos, eto, meron na silang isang set. Kung may gusto kayo regaluhan, kunin nyo na to. Magkano lang to? two hundred ninety-eight pesos. Ayun. Tapos, meron silang, ah, sterilizer na seven hundred. And ito yung parang microwave sterilizer na two hundred fifty pesos lang. two hundred fifty pesos lang siya. Tapos may newborn starter set na two hundred eighty pesos. Ito yun. two hundred eighty. Ito yung stage training cup, one hundred ten. Binilhan na rin namin si Mikel ng bago. Tapos ito yung may manual, manual breast pump. Parang one hundred plus. Ito naman is may mga bote rin. Oh. Educational collection. So, thirty-seven. Dati siyang, may price, may price. Walang price. So, ayun.
Tapos eto ay ten pesos lang pala to. Pero ang kinuha na namin ni Mac ay yung ano na, yung naka, malinis-linis na. Ayun, sobrang mura. Yung electric breast pump is eight hundred fifty pesos. Sana maging maganda siya sa breast ko. Ayan, dami rin mga bumibili. Actually, pero hindi ganun ka-crowded. Tapos sa April twenty twenty-four daw, meron pang ano, iba pang product. Like yung Zazim, alcohol, mga ganun. Na mura rin. Albatros, mga ganun. So, that's it. Yun lang. Thank you, guys. Dito magbabayad. Okay lang.
Welcome to our vlog.
<laughs> Yan.
Pwede na, pwede na sa kanya pacifier, ano?
Oo. Pero i-free naman daw. Pag naka five hundred ka, may free.
May.
May So guys, ayan yung mga pinamili namin. Diyan kayo magbabayad. Ayan sila kuya. Bibilang na kinocompute na. Tapos pag naka five hundred kayo, may mga freebies kayo.
Ito may freebie.
Oh, ito, meron na tayo ito eh.
Ano ba yan? Tong?
Ito yung mga freebies. Ito pang tong. Ayan. Ito yung mga pacifier. Ano yung mga ibang...
Diaper clip.
Ah, okay. Para hindi natatanggal-tanggal na.
Oo.
May mga ganyan pa pala. So, yun. Freeze lahat yan.
Ha? Ay.
Ang daming free. <laughs>
Okay.
So, ayan. Nagko-compute na si sir.
Nawala tuloy.
Mm.
Sige po.
So, hi guys. This is part two of my vlog sa pagpunta namin ng warehouse. Yung part one yun, yung pumunta kami ng warehouse at habang nasa warehouse kami. And this part two, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili ko naman sa uh, Farlin, sa Comark. Actually, Comark International Warehouse siya. Or Comark Warehouse International. So, okay lang yun. Mm. Ay, tayo, tumahan na. Ah, sige. Eh, may gagawin kayo. Wala. <laughs> Ako na bahala. Hindi, okay lang yun. <laughs> So guys, ito yung mga pinamili namin. Ayan, medyo mabigat kasi puro wipes siya. Tapos, ito pa. Ayan. Tada! So, papakita, papakita ko sa inyo yung mga nabili namin. And kung magkano. Ay, naiwanan ko sa sasakyan namin yung ano, yung, yung resibo. Sana matandaan ko pa yung presyo nitong mga to. Though, dun sa first vlog ko, nakalagay, nakadetalye naman dun yung mga presyo. So, eto. Ito. Actually, parang marami pang design. Kaya lang, syempre, warehouse siya. Marami rin pumupunta doon. Pero this time, Sabado kami, uh, March sixteen, twenty twenty-four kami pumunta at wala naman masyadong tao. Pero nung dumating kami, may mga dum dumating din mga, siguro mga tatlong grupo. Yan, ito yung magiging teeter niya. So, ang brand nito is Farlin. Pero, ngayon, ang brand na ng Farlin ay na, natanggal na at napalitan na siya ng Nurture. So, kaya siya warehouse doon. Nagsisale sila doon. Pero hindi ko alam kasi nakakita ko ng mga vlog ng twenty twenty-two, twenty twenty-three ay Warehouse na daw siya. Bilihan na rin ng mga Farlin. Hindi kataka-, nakakapagtaka, hindi pa rin siya nauubos. Ayan. So, ayan. Mura lang naman siya. And B P A free siya for zero month plus. Ayan. So, yun maririnig nyo. Yun na yung aking anak na nag, ah, nag-iinat-inat siya. So, pag natutulog siya, ganun siya kaingay. Ingay, guys. Tapos, ayan. Bumili ako nito ng lalagyan niya ng gatas. Kung magagatas. Kung sakaling maubusan ako ng sa breast milk. Pero sana wag. Nagpe-pray ko sana wag ako maubusan. Pero ito, bumili ako. Mura lang siya. Parang twenty-nine or thirty-nine pesos lang siya. Kung hindi ko naman siya magamit, ah, okay lang. Pwede ko naman siya lagyan ng mga anik-anik ko, ng mga hikaw-hikaw ko. Ayan. Tapos ito, ah, pang fruits. Yung, ano tawag dito, food feeder with cover. Ayan. Ang dati niyang presyo is one hundred thirty-nine, guys. So, trusted by mothers for over thirty years. Yun yung kiniklaim ng Farlin. So, wala na kami nakitang mga panglalaki. Puro pang mga pink-pink na. Kaya, isa lang yung kinuha ng aking asawa. And, kumuha rin kami nitong wide, wide mouth nitong Farlin. Ah, pero hindi siya anti-colic. Kaya, isa lang yung kinuha ko. Tapos, kumuha na lang din ako ng nipple niya. Na mura lang din. Tapos, ito dating three hundred seventy-four. Parang mga seventy-nine pesos lang yata ito. Ayan, pakita ko siya. So, bumili na rin kami para mag, ng mga pwede niya magamit ni baby pag lumaki-laki na siya. So, ayan. Tapos, yung nipple niya naka, nakapabaliktad. Ay, hindi ko alam kung ano ba to eh. Or ganun ba talaga? Hindi pa, parang nga siya, hindi pala siya nipple. Basta may silicone siyang filter dyan. So, ah, para hindi lang. So, pag uminom siya, ano ba? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano ito. Sige. At ang maganda, nakakahon pa siya. Pwede, actually, pwede siya eh, no? Mga pang-regalo. So, yan. Pag gusto niyo umorder sa akin, ah, pwede akong, pwede akong mag-pa-ship sa inyo. Ayan. Nagbablog ako, mahal.
Hello, welcome to my vlog.
<laughs> Bili ka na. Tapos, mag-, pwede kang bumili ng ano. So, ito nga pala, ipapakita ko rin sa inyo itong nabili kong wipes nung sa Baby Company. Ito yung Nurture. one hundred pesos siya. Parang apat na piraso. one hundred pesos. So, tingnan nyo. Tingnan natin yung, tingnan natin yung packaging nitong Nurture. Tapos, ito yung Farlin. Tingnan nyo. Ha, pangalan lang talaga yung pinagkaiba. Ayan, ganun din. Yung kulay, ganun din. So, pareho siyang unscented sheets, thirty sheets, pareho ng size, pareho nakalagay na, nakalagay dito. Safe for sensitive skin, alcohol-free, with aloe vera extract that cleans and moisturizes. Pareho talaga siya. So, yun. So, mag-, maganda at quality rin naman yung, yung product na to. Tsaka, I think pasado naman to sa standard. Tapos, nakalagay dito sa likod, same ingredients.
Parehas lang. Tapos nakalagay, distributed by Comark, imported by Cymar International. So, ang ang address nila ay sa First Avenue, Santa Maria, Industrial Subdivision, Bagong Bayan, Taguig City, Philippines. So, ang daming warehouses doon. Makikita, makikita nyo doon, pagpasok nyo doon, ah, one way kasi yun. So, kakanan. Tapos makikita nyo R C B C, siguro mga panglimang warehouse doon. Kasi pinin namin siya, ano, sumobra kami. Parang nung nagpin kami, iba yung location doon sa internet. So, yun, made in China. Tapos itong Nurture, mag-e-expired siya ng twenty twenty-six. Ito naman Farlin, twenty twenty-five. Yun. So, that's it for my vlog. Yan.